Mga negosyante naman kag konsumidores nagakahangawa sa epekto sa ila sa pagpasaka sang sukot sa taripa sang P P A sa mga nagasulod nga produkto sa Port of Iloilo. Nakatutok John Sala.
Nagalabot sa ginabanta five hundred to six hundred thousand pesos ang ginabaydan sa kompanya ginaobrahan ni Josie tag sa mag-unload sa ilang mga karga sa Port of Iloilo. Apang sugod Abril uno, suno sa ila ginapatuman na sang Philippine Ports Authority ang saka sa sukot sang taripa sa mga produkto nga nagasulod sa port. Ginabanta nagalabot sa three hundred percent ang saka. Gani apektado sa Day Josie bangod posible nga maglabot na sa minilyon ang ilabaydan. Apang mas ginakangaw nilang mga epekto sini sa mga konsumidor nga sigurado magapasan sa mas dako nga palaligban.
Sa payment siguro makaano gid na siya kay syempre ma-increase do dako gid. Uh, and then ang presyo yan na sir is ipatong lang na siya naman sa presyo man sang bugas. So mostly ang maapektuhan gid sang dako sir is ang aton mga consumers.
Si Manang Helen daw hindi na gid kuno sini mag-uyang sa bugas nga ginabakal, bangod ginapaabot sini nga sa hindi madugay, mabatyagan na nila ang saka sa presyo sang imported nga bugas.
Magutman siguro kami, sir, kay ti siyempre pila lang sweldo namon, kita namon adlaw-adlaw, tapos magmahal ang bugas. Sa bugas kulang pa, pang sweldo namon kulang pa. Pagbakal sang bugas, subong pa lang gani, pila pa lang ang kilo, sixty, budlayan na kami. Ayan pa magtaas pa gid.
Pagklaro ni Josie, ginsapol man sila kaupod ang pila pa ka mga negosyante antes ginpatuman ang saka sa taripa. Bangod sini, magapangita na lang sang alternatibo nga port ang ila kompanya agud hindi matamaan sa gasto.
Kung ano amo na ang gaan ang matabo sir is ang aton management nagapangita man option or basi maka ano kami sa other nga port sir nga kung diin makabarato kita.
Gintinguhaan sa news team makuhaan sang bahin ang P P A, apang wala pa sang may nagatubang sa news team. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.